Turo-turo mga dito, bago lang nagtitinda, mga kupal.
Ay nako, turo-turuan na naman kayo. Pare-pareho kayong mali.
Hindi naman ako nagtuturo, sir. Sila nagturo dito.
Pare-pareho kayong mali.
Tama na, tama na ate.
Pare-pareho kayong mali. Medyo ano lang po ah, iano lang kita. Kasi siya, tinanong mo saan ka ba?
Ano po?
Tinatanong mo kanina si Kagawad, saan ka ba?
Opo, kasi
Tapos ngayon, tatanungin mo, saan ka ba rin? Ano bang, ano natin?
ano, kina-clarify ko lang po.
Sino po ba, sino po ba kailangan manita sa inyo para sumunod ka?
Hindi po, eh, ah, naintindihan ko naman.
Both side, both side, no parking sa ngayon. Both side. Skog, ah, uh, ayun oh, may tricycle oh. May aso.
Ang bait ng gwardiya.
Hello.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay February twenty-eight, twenty twenty-five. At sa oras na seven fifty-five ng umaga, nandito ngayon ang Special uh, Operations Group ng M M D A sa pamumuno ni Sir uh, Gabriel Go. Dito sa may uh, Erod or E. Rodriguez sa sakop ng Quezon City.
Oh, sige, pakuha na ng isang ano. Ano gusto? Vios lang to, Vios lang. Ano, lifter ba o flatbed gusto nyo?
Sakop talaga yung buong bangketa.
Yung motor na isa. Ay, mali. Sorry. Kay Padua pala yun.
Yes sir, good morning.
Good morning. Friday na.
Oo nga no, T G I F.
T G I F.
Okay na rin dito sa Erod dahil uh, lagi ito napapasadahan. Nakaayos na rin yung pagpapark. Dati ang dami nahahatak dito or natitikitan. So, nandito na tayo ngayon sa kanto ng Erod saka ng Tomas Morato.
Kalasin nyo na yung payong. Kalasin nyo yung payong.
Abante konti, towing.
Ate, nasabihan na po kayo dati. Sinabihan namin kayo, bawal kayo dito sa bangketa. Yung mga paninda na lang, kunin nyo na muna. Saka yung lutuan nyo. Babalik lang din eh. No parking mismo. Walang driver? Wala. Tow truck. Tow truck. Isang tow truck dito sa ambulansya. Paikot kayo na isang tow truck. Dapat kasi yung tow truck nyo, pinupwesto nyo dito yung kumukuha ng mga motor eh. Para hindi nyo tinatawid.
Ah, tulog. Tulog.
Boss, no parking. Nasa ilalim ka mismo.
May tao.
Mo muntik ka nang mataw. Teka lang, may ticket ka eh. Na-issue na po kayo ng ticket. Teka lang po, na-issue na po kayo ng ticket. Pera po ng lisensya. Kaya pala nagtataka ako, sabi ko, ba't parang may ingay?
Hello. Malapit na tayo sa Skyway. Diyan sa may Araneta. Ito, nandito tayo sa may talipapa ng uh, E. Rodriguez.
Yung, yung cart na nandun, no? Kunin na natin yan. Wala kang helmet, nakatsinelas ka, counterflow ka pa. Pera po ng lisensya mo.
Walang helmet.
Ba't naman ganun?
Hindi po, hindi po nadala, sir eh.
Wala ka dalang lisensya rin?
Wala po, hiniram ko lang po ito, sir. Bibili lang po ano.
Oh, wala rin dalang lisensya. Walang dalang lisensya to.
Hindi, sir, iikot ko lang po.
Hindi.
Opo, opo.
At, patay mo, patay mo, patay mo, patay mo.
Hindi, bawal po ako po. Bibili lang po ako.
Vic, walang dalang lisensya. Tapos nag-counterflow.
Sir, hiniram ko lang po ito.
Eh kahit na hinira mo, dapat naglisen- dala mo yung lisensya mo.
Bibili lang po ako. Diyan lang po ako.
Asan lisensya mo?
Po.
Asan lisensya mo?
Eh, nandun nga po sa ano, sa...
Portal, may portal ka?
Wala po akong portal, sir.
Oh, kasi may lisensya ka na talaga. I-ano niya na, Vic.
Kumakain lang ako. Sorry, sorry, sorry.
Masyado na po kasi tayo nakalagpas sa bangketa. Dapat nga po, hindi na kayo lalagpas dyan.
Inano ko lang yung kumakain ako. Ayan oh. Andito ako tumayo lang, pumunta lang ako dyan oh.
Oh, sige, sige, pero teka lang. Kahit ano pa man yan, bawal naman po kayo talaga lumagpas. Dapat hanggang dito lang po kayo.
Ah,
Nasabihan na po kayo last time din ah. Nandito po ako.
May linya daw po dyan.
Saan po yung linya?
Dito po. Ayan po yung linya.
Hindi po linya yan. Crack po yan ng kalsada, ng bangketa. Hindi po linya yan. Ipakiusog nyo po.
Masasampa na ito.
Nakikinig naman ako eh.
Hindi po, ano po kasi ilang beses na po yan. Paulit-ulit na lang po tayo.
Ay, hindi kasi po noon pinapayagan kami.
Hindi po, nanggaling po ako dito ng isang araw.
Ah, nung isang araw.
Last week, nandito rin po ako.
Hindi kasi po pinatabi lang po kami. Din ngayon po.
Pinagbigyan lang po kayo.
Ayan. Ngayon po, sagad na po.
Oo, dapat. Ayun o, kita nyo yung pader.
Itong ganyan lang po, okay na.
Yan, pwede. Pero ito mga to, dapat wala na yan.
Ito po, itong igaganon ko po.
Oo, oh, yan nyo doon. Oo, oo.
Pwede po.
Eh kasi ilang beses na rin po kayo pinagsasabihan eh.
Hindi kasi pinapayagan kami sa gilid.
Hindi nyo pwede sabi, hindi nyo, sino po pumapayag?
Yung, yung mga nagdaraan pong bata nyo dati, basta gilid lang po namin.
Wala naman po akong tao dito.
Yung mga nagdaraan po noon, ay hindi.
Ah, hindi po sa akin yun, hindi po sa operations yun. Pero sir, kahit ano pong gawin natin, di ba, kita naman natin hanggang saan lang ang property line nyo, di ba?
Hindi po.
This is entirely, this is sidewalk.
Ah, po. One meter, okay.
Yun doon, one meter, sige bahala kayo doon, pero ito, bangketa po ito buo eh, di ba?
Ah, okay, sige po.
Ayan na yung pader, oh. Ayan yung pader. Ayan yung poste.
Ah, po, yan, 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 yan po.
Yung posteng yan, yan ang marka ko hanggang saan na po kayo.
Yan po ang batayan.
Yung posteng yan. Pakinto po. Wala po kayo helmet pareho. Nakatsinelas pa po kayo. May lisensya po kayo. O, sige, pera po ng lisensya. Ah, uh, Padua. Dapat po kasi nag-helmet po kayo bago kayo magmotor.
Opo.
Ginagawang pangharang ng parking na lang yan eh. Good morning. Patanggal po yan. Patanggal.
Ah, wait lang kuya.
Ayan o, kasi poste pa rin yan eh. Dapat walang mag-o-obstruct dyan. Fire hydrant yan. Fire hydrant yan. Hay, tanggalin yung lahat na nakaharang, pati yung lamesa. Kunin nyo lang po yung gamit, pero yung mga tungtungan kukunin namin. Tanggalin nyo na yan. Tanggalin nyo na yung mga yan. Alisin nyo dyan. Dapat klaro ang hydrant. Dapat klaro ang hydrant.
Ginawa palang pangalso yung ano, fire hydrant para hindi gumulong yung mga ibang buko. Bukod sa fire hydrant, natakpan na rin yung mga, ano ito? Yung metro ng tubig.
Metro ng tubig.
Yung ito, yung uh, part na ito. Pero dito, lutang naman.
Okay na, sila na magligpit. Kuya, make sure klaro yan ha. Para sa inyo rin yan. Ha? Tara.
Malapit na tayo sa Araneta Avenue. Ayan na yung Skyway.
Kuya, alis ka muna ha. Tatanggalin namin to.
Tara na, tara na, tara na, tara na. Sige, ako na mauna sa inyo. Ano to? Ito pala. Tanggalin nyo. Ba't po kayo andyan? Ba't po kayo nandyan? Wala naman kayo dati dyan.
Doon lang tayo galing sa kabila.
Tanggalin nyo, bawasan nyo na. Yun nasa bangketa.
Hindi na magandang amoy dito. Ah, nasa ano pala, nasa creek tayo. Nakaibabaw sila sa creek.
Yung truck ng Skog, pakipa-forward nga. Tanggalin nyo na yung mga tungtungan. Gilid, gilid, gilid. Kunin nyo na yung mga tungtungan. Yan, lahat. Kunin nyo. Maupuan. Para walang maibabalik. Boss, boss! Boss, bawal ka dyan. Bawal ka dyan. Hindi nga pwede. Kumpiskado na eh. Ano, ano, ano? Ano? Tas bawal po kayo dyan. Pati yung mga kariton doon, yung sira, kunin nyo pa rin. Good morning.
Ayan na yung uh, Skyway saka Araneta Avenue. Kung halimbawa ito mga tindahan dito or may mga paninda at saglit na bibili na kung ano man ang gusto, papark dito at maharangan ng bike lane. At bukod doon, magkokos ng traffic dahil malapit mismo sa kanto.
Masyadong malaki yung sa inyo. Tignan nyo, kumpara nyo sa kanya.
Kukunin, nakalabas yan sila, sir. Kami nakaganito lang sila. Nandun na sila sa kalsada.
Kaya nga, kinumpis ka namin mga gamit eh. Kaya nga sa inyo gamit, di namin kinumpis ka.
Lamesa lang yun, sir. Kinuha niyo sa kanila. Wala naman kayong payong.
Paano wala? Ayun no. Pati nga upuan. Gusto nyo ba lahat? Pati paninda? Para patas.
Kunin mo na lang, sir, yung ano, sir. Yung trapal lang, sir. Kakabili ko. Nakatali nga kasi nga nakatali yan, oh.
Nalagpasan ko na nga kayo. Hindi ko na kayo napansin. Hindi pa kayo nagligpit agad.
Liligpit na kami, sir. Wala nang ano yun dyan, sir. Sila lang makalat dyan.
Ay, hindi ah, pare-pareho kayo makalat. Bawal naman kayo lahat dyan.
Mga turo-turo mga dito, bago lang nagtitinda, mga kupal.
Ay nako, turo-turuan na naman kayo. Pare-pareho kayong mali.
Hindi naman ako nagtuturo, sir. Sila nagturo-turo.
Pare-pareho kayong mali. Pare-pareho kayong mali.
Pasensya na kayo, sir.
Tanggalin nyo yan. Tanggalin nyo lahat yan.
Yan tayo pagka mahihirap.
Ay wala. Kahit sino pa.
Diba? Ba't hindi yung mga magnanakaw? At tapos,
Bigyan ko kayo ng isang linggo ha. Tanggalin nyo lahat yan. Pag kami bumalik, nandiyan kayo. Dedemolish ko yan.
Oh, isang linggo binibigay namin dito. Walang matitira dyan.
Kung gusto nyo, sa loob kayo. Hindi kayo pwede dyan.
Ay, isang linggo ah. Tanggalin yung lahat yan. Babalikan namin kayo.
Eh, paano
O, nagtuturuan na kayo doon eh. Nagtuturuan na kayo.
Hindi naman, hindi naman ako, sir, ano, sumunod naman.
Kung gusto nyo, doon kayo sa loob. Pero bawal po yan.
Sumunod naman, sumunod naman po ako sa inyo, sir, eh. Hindi naman po ako,
Hindi. Ito nga. Tinut ayun, nagkakaturuan na kayo doon, no. O.
hindi naman na po akong pakialam dyan. Basta ako, hindi po kong ganyan eh.
Kaya nga, sa batas, bawal kayo dahil tulay ito.
Alam ko naman po yun, sir, sinasabihan naman, sinasabihan, sinasabihan naman po kami ng barangay.
Kung gusto nyo, ipasok nyo pa sa loob. O.
Kaya nga po, si, sinabihan na po kami, pwede naman po kami dyan sa barangay.
Kaya nga, isumunod kayo.
Kung may problema po kayo sa dulo, dulo lang po, huwag niyo na po problema.
Ay, hindi po. Isang diretso po yan. Pantay yan. Edge po ng tulay yan.
Opo.
Dapat yan, walang mga nakatambak. Kaya nga nagkakaproblema kayo ng baha dito kasi nahaharangan nyo yung mga pagdaloy ng mga tubig, ng tubig. So ngayon, imbis na, kaysa magturo-turuan kayo dyan, di ba? Ayusin nyo. Pinagsasabihan pala kayo ng barangay.
Opo.
Ipasok nyo sa loob kung nandun kayo.
Sige po.
Huwag nyo harangan ng tulay.
Okay, tama na kasi ba?
After natin sa E. Rodriguez, sa sakop ng Quezon City, nandito, hello! Nandito tayo ngayon sa Manila! Shout out sa'yo! Sa Sampaloc, Manila! <laughs> Ayan. At, ah, sandali lang ha. Kasama ka sa intro. At uh, sa oras na nine thirty na umaga, nandito tayo ngayon sa Sampaloc, Manila, sa M. De La Fuente. At uh, ito ay isang uh, complaint. Yan! Uh, <laughs> siyempre.
Oh, anong oras?
nine thirty-four A M Nandito tayo sa De La Fuente Street. Kasama natin si Dada ko.
Oh.
Ingat tayo lahat.
Ingat ka lagi ah.
Dada ko, sulit.
Oh, sige. Sige.
Lagi ako nanonood eh.
Salamat, salamat. Sige. Sige, ko-cover ko lang ha.
Akin po yung Innova nandiya-diyan, yung katapat po bahay ko.
Okay. Oo.
Sabi ko, pumasok ako sa loob dahil may kapansanan po, nagpalit po ako ng colonoscopy bag.
Hmm. Opo, opo.
Yun, oo ako, pagka may sakit, eh, sabi ko nga sa kanya, "Tatay, siguro 'pag ikaw po, anak niyo may sakit, pagka nakiusap siguro"
Opo, pero sir, sa... Hindi sir, pero sana. It's not all the time, sir. Naiintindihan po namin.
Kaya nga, kaya nga.
Hello po. It's not all the time po kasi na pwede natin pagbigyan. Kasi ang mangyayari po niyan, special treatment. Di ba? Eh wala naman po tayong pinapairal or meron tayong enacted na batas na meron pong special treatment.
Lang namin yan, sir. Oh. Pag init, ginagano namin, sir.
Eh bawal pa rin eh. Hindi naman po pwede pag mainit, labas. Pag malamig, pasok. Kukumpiskahin po namin kasi nga mabuhay din po to. Kaya nga po. At least sir, kahit paano, inaayos natin unti-unti. Opo. Ah, Toto, asa ibang tow truck? Oh, eh ba't di mo pa inaalis? Bawal pumarada dito.
Ilang beses ka na sinabihan, kuya?
Ayun naman pala.
Oo, ilang beses ka na sinabihan ng barangay. Nagharap na rin tayo sa barangay.
Oh.
Saan ba kayo? Sa...
Kagawad ako dito. Ako yung dating kapitan dito.
Hindi pa tayo nagharap.
Ah, uh, ilang beses ka na nagharap ni, ni Kapitana?
Hindi pa.
Oo.
Ah, dito lang. Nagkausap kami.
Halika dito, halika dito.
Boss, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Teka lang, huwag ka muna umalis. Kasi
Ganito ah, ganito. Saan ba bahay mo?
ito sa kabila.
Sa kabila. Wala kang paradahan.
Wala.
Abot mo na cellphone ko.
So wala kang paradahan.
Meron din, kaso doon sa ano.
Ah, ba't di mo na lang doon iparada kaysa sa bangketa?
Itatanggalin ko na nga dito.
O sige, sa susunod pagbalik namin, pag nandiyan, itotow ko po yan ha. Pag naabutan ka walang driver. Ah, pakialis na po, ngayon na po. Ilipat mo na.
Ito sir, kuya, ganito ha, para para ano tayo ha, para ano tayo.
Ah, ito pala yung nasa picture sa eight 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 complaint din.
Oo. Oo.
Sa'yo pala yan.
Opo, iyan po, iyan po 'yun eh. So, ang dating po kasi sir,
Saan ba kayo? Sa M M D A?
Sa M M D A.
Kunya sa ilang beses ka na kinausap, uh, ang uh, ang problema kasi,
Ano po bang concern? Pag, kailangan, teka lang, saglit lang po agad. Medyo ano lang po ah, iano lang kita. Kasi siya, tinanong mo saan ka ba?
Ano po?
Tinatanong mo kanina si Kagawad, saan ka ba?
Opo, kasi
Tapos ngayon, tatanungin mo, saan ka ba rin? Ano bang, ano natin?
ano, kina-clarify ko lang po.
Sino po ba, sino po ba kailangan manita sa inyo para sumunod ka?
Hindi po. Uh, inaiintindihan ko naman po yung, <laughs> yung trabaho ng national.
Ah, sa amin lang, sa'yo pala to, kasama pala to sa kino-complain sa eight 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 eight. Alam mo niyo po ba yung eight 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 eight?
Opo.
Presidential Complaint Hotline.
Opo.
So, ibig sabihin, Matagal, paulit-ulit na po pala kayo pumaparada.
Ilang beses na rin po kaming sumulat dahil doon at uh, ginawan po namin ng aksyon yung doon sa complaint na yon.
Ayan naman po pala.
So sinabihan po namin siya kasi may complaint. So ang problema po eh nangyayari eh, bumabalik.
Ah.
So yun po yung inaano namin na para matapos ang usapin, eh harap po kayo na nagkakasundo tayo na dapat niyang alisin ito sa area.
Huwag nyo nang
Opo.
Sige po, ililipat na rin po namin.
ipaparada dyan kasi kung may paradahan ka naman, ha?
Ang naging concern
Sa parte naman po ng
Oo.
ako, ako admittedly, na talagang mali to.
barangay,
Oo. Eh, ba't pa natin ginagawa kung mali? Ikaw naman?
Nadaanan din itong mga tarapal na to. Doon lang tayo kanina. Di ko lang nakuna kung gaano kataas. Ayun yung binabaklas doon sa kabila na G I. Gano'ng kataas. Yung binabaklas na G I, sila na lang daw magbabaklas. Sa oras na ten forty na umaga, after natin sa De La Fuente, nasa J. Fajardo na tayo at uh, ito may hinahatak na. Dalawa pala, yung isa nahatak dahil nasa kanto. Magmula doon sa dalawang uh, hinahatak na dadaanan natin, dito sa may tulay, meron ding hinahatak. Hello! Shout out, ayan! Oh, hello! Ingat, ingat, ingat! Ingat! Nasa kanto na tayo ng Lacson. Magmula sa jeep na hinahatak, meron din dito sa kabila. Bago pa ito. Okay, hahatakin na ito at uh, sasama lang daw yung may-ari sa Tamana. Sa oras na eleven oh five ng uh, tanghali o ng umaga, from uh, Sampaloc, Manila, nandito na tayo ngayon sa may Labores at sakop ng Pandacan. Bungad pa lang, kaliwat kanan, matitikitan at uh, posibleng mahatak. Itong Labores ay isang complaint.
Both side, both side, no parking sa ngayon. Both side.
Hello! Mag-helmet ka ha? Oh, Hello! Hello! Oh, ingat! Magmula dyan sa tatlong hinahatak, abante pa tayo dito at uh, mayroong hinahatak din dito. Malapit na sa Skyway, yung nakikita nyo na yan. Oh, ito, ma... ma doon sa dinaanan natin, walang one-side parking. Tapos itong boundary, iba na ang barangay dito. Hello? Merong one-side parking dito. Yan sa kanan. So allowed silang mag-park dyan. So ayan na yung uh, Skyway.
May lisensya po kayo?